Ngayong araw na to ay pagtitripan natin ng nanay ko dahil may special guest tayo na si Yulin. Kinakabahan ka?
Mm, kinakabahan ako. Sabi mo kasi strict na mama mo.
Hindi yan.
Uy, ang ganda ng house ni Aga.
Pwede ka na ba dito tumira?
Oo.
Yeah.
Uy, ang laki ng koi mo.
Mahilig kami sa mga malalaki. Nakoy. Nakoy!
Ayusin mo kasi. Pwede na talaga ako dito tumira.
At eagle tripin natin si Mami kahit wala naman siyang ginagawa hanggat siya'y umiyak. <laughs> Team Aga lang sa kalam. Mami? Andiyan na siya. Special someone ko. Wait lang siya.
Sige, excited na ako siya makilala.
Three, two, one. Si Yulin nga pala, Mami.
Hello po. Hello po.
Mm.
Po, parang di po kayo mas... Hindi po ba ako special, tito?
Wala, nasaktan niyo siya, Mami. Pangit na ugali niyo.
Saktan ba kita?
Dapat di ganun.
Alis na lang po ako kung hindi po pala ganito yung maano.
Di, Mami. Ano, sorry na lang kayo.
Hindi, wala akong mean, wala akong mean anything.
Kasi parang,
Hindi naman ako nag-discriminate ah.
Or ano. Dapat po ano.
ano pa, paano pa kami magde-date niyan?
Uwi na lang ako. Tita, nice meeting you po. Nice meeting you po, tita.
Hindi, sorry.
Okay lang po, tita.
Mami, Mami.
Oh!
Naalala niyo sinabi ko sa inyo kahapon?
Oo, oh, yung papakilala mo sa mo, special someone.
Oh. Mm. Yes. At ngayon pupunta na siya.
Kaya,
Malapit na raw siya dito.
oy, nasan na ba? Gusto ko na makilala.
Eh, eh, dyan na nga. Susunduin ko pa lang. Sige na.
Sunduin mo na.
O, sunduin ko na. Alis na ako, ah.
Dami mo dinadakdak ko. Sunduin mo na ako.
Ah, sige, sige.
Siguraduhin mo yung special someone mo yan eh. Magugustuhan ko.
Magugustuhan niya yan. Tapos nagpabili pa ako ng lechon de leche. Ngayon bibili pa ako ng konti pagkain.
Ah, bakit?
Siyempre.
Mahilig siya sa lechon? Ba't lechon?
Ah, hindi naman. Siyempre, gusto ko lang gawing special yung handaan. Siyempre, unang meet eh.
Oo, oh, wag kayo masyado sa balat kasi nakaka-cholesterol yan. Ako nga masyado.
Oo, sa inyo bawal yun kasi senior citizen na kayo. Pero sa amin pwede yun.
Hindi ako senyor Aga. Eh, wag mo lagi sinasabi yan dahil hindi totoo.
Ah, <laughs> alis na ako. I'll see you in a bit.
Buisit, dalhin mo na dito.
Ah, ito na! Susunduin ko na ang aking special someone. Let's go! So guys, kung nandito kayo, malamang napanood nyo na yung part one at ito na yung part two. Uh, na-introduce ko na si Mami kanina pa bago ako umalis dito. At ngayon, papunta na si aking special someone na si Yulin sa bahay. Andyan sila ngayon sa likod. At here is the meet up kay Mami. Paano kaya yung mga magiging reaction? Paano kaya sila mag-uusap? Hindi ko na alam. Tingnan na lang natin. So ayan guys, nandito na tayo sa bahay. At isang oras na naghihintay ang nanay ko para makilala siya ng special someone. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya. Kinakabahan ka?
Mm, kinakabahan ako. Sabi mo kasi strict na mama mo.
Hindi yan. Matutuwa yun lalo na pag nakita ka niya. Oh, parang nangihina ka na.
Kinakabahan ako talaga.
Huwag kakabahan, huwag kakabahan.
Meeting the parents na po kasi.
Yes, so now, <laughs> meeting the parents time na.
Kaya ano.
Sorry ako kung hindi ka kalakihan yung bahay namin.
Uy, ang ganda ng house ni Aga. Ang yaman mo pala.
Ito ba? Pwede ka na ba dito tumira?
Oo, bagay ako dito. Mag-ano ko ng mga plant.
Hindi, <laughs> hindi ganun, hindi ganun.
Ano ba? <laughs> Katulong pala ako nila Aga.
Hindi. Pasok po.
Kadilig. Hello guys, welcome sa bahay na. Oo, uy, bahay ko na agad. Alam mo yung swimming pool sila Aga, oh.
Hindi yan swimming pool. Sa mga isda lang yan.
Ay, hindi pala swimming. <laughs> Swimming pool ng isda.
Swimming pool ng isda, oo.
Uy, ang laki ng koi mo.
Mahilig kami sa mga malalaki. Nakoy. Nakoy!
Ayusin mo kasi yung ano malalaki na yan.
Hindi, oo.
Taray, naka-Gucci, oh.
Oh.
Pasok po.
Hello po. Ang ganda naman ng bahay niyo.
Thank you, kasing ganda mo yung bahay.
Salamat. Pwede na talaga ako dito tumira.
Ayan, so, asa si Mami? Handa ko lang yung mga food, ah. Ay, sorry.
Hi!
Si, ano, bibi ko nga pala si Puma.
Ganyan din yung aso ko.
Ah, totoo?
Pangalan Sopas.
Pomeranian? Ah, post, bakit sopas?
Favorite food ko.
Ayan, si Puma daw Pomeranian. Yan, meron tayo ditong ping-ping lechon de leche para sa'yo.
Hello. Ah, pag will you marry me? <laughs> Ano na ang dalang yung bahay ni Aga? Uy, ang sarap ng munggo nila, oh.
Upo po kayo. Oo, parang gravy.
<laughs> Hindi yan yung munggo.
Munggo ba to? Gravy.
<laughs>
Gago gravy pala to. Wala pala kami munggo. Yan, so, tawag ko na si Mami, ah. Wait lang. Wait for me. Ito na guys, meet the parents. Mami? Andiyan na siya. Special someone ko.
Special someone mo? Ba't dala mo yung siomay?
Hmm.
Ano yung hawak mo?
Hindi, nagugutom ako eh. Kain ako siya.
O, sige, excited na ako siya makilala.
Excited na kayo?
Nakaayos ako para naman maganda yung pagka...
Inayos yung sarili niyo?
Oh, yes. Para pag pinakilala mo sa akin, presentable naman si Mami Gina.
Hmm. Hmm. Papakilala ko na sa inyo, Mami. Ang nag-iisang, the girl with the biggest heart.
Biggest heart, ha?
Biggest heart, yes. Ayan, nagtatago pa, Mami, para surprise talaga.
Bakit?
Three, two, one. Si Yulin nga pala, Mami.
Hello po.
Hello.
Hello. Parang di po kayo masaya. Hindi po ba ako special, tito?
Eh, special ka, syempre.
Oh.
Cute ka nga eh. Sa totoo lang, cute ka.
Opo.
Hmm.
Mukha ka mabait.
Mukha lang pong mabait. Talaga po?
Kanina ba? Mm-mm.
Wala, nasaktan niyo siya, Mami.
Saktan na ba kita?
Pangit na ugali niya. Dapat di ganun.
Opo. Opo.
Opo.
Alis na lang po ako kung hindi po pala ganito yung maaano ko.
Ako, layo pa na pinagaling. Saan ka pa nagaling?
Sa Mindoro pa po. Strict, sabi po ni Aga, stricta daw po kayo.
Hmm.
Stricta ako kung niloloko niya yung babae.
Kasi tita, parang nung nakita niyo ako, parang hindi po kayo ano.
Siyempre.
Kaya nga eh, nararamdaman ko rin eh.
Parang iba po yung ano niyo.
Kausapin ko lang muna si Yuli, Mami, kasi parang feel ko sa kanya.
Hindi, nagulat lang ako.
Hindi, okay lang.
Pero,
Okay ka lang?
Medyo hindi. Hindi ko naman in-expect na ganito yung ano.
Hindi, hindi naman pambait mo talaga si Mami. Hindi.
Kinakabahan ako, pinala ko, ma. <laughs>
Hindi, Mami, ano, sorry na lang kayo.
hindi, wala akong mean, wala akong mean anything.
Kasi parang,
O sige. Sorry.
Pero dapat po tinuturo niyo sa anak niyo na kahit na ano pa po yung itsura ng tao or ano.
Close, very close. Hindi naman ako nag-discriminate, ah.
Dapat po ano. Tita, parang ganun po yung ano niyo, yung naging reaction niyo po.
baka pangasaktan na talaga.
Well, sige. Well, well, sorry, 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 sorry. Sorry. I'm very sorry.
Sorry, sorry.
Okay po.
Oh.
Paano pa, paano pa kami magde-date niyan?
Hindi, payag ako.
Pay kayo ngayon?
Oo, sige, kahit na ako pa sagot sa hotel.
<laughs> Ba't hotel agad, tita?
Hmm, hotel, ba't pa hotel agad? Ang bilis naman. Grabe naman.
Sabi ko lang, magpasyal for viewing, o sa hospital, o anong gusto niyo.
Mm. Mm. Kung okay pa siya kasi kanina na, mas medyo nasaktan siya.
Pero wala akong ibig sabihin.
Okay ka lang?
Mm, hindi.
Hindi pa rin. Ano pwede kong gawin para hindi ka na magalit?
Hindi po, uwi na lang. Uwi na lang ako agad.
Huwag naman agad.
Okay lang.
Hindi, okay lang sa iba na next time na. Sorry po, tita, hindi ko din po kasi in-expect na ganyan yung magiging ano ni ate.
No, hindi naman. Sorry.
Hindi ko na din po kaya, parang ano na din po, uuwi na lang. Tara na. Tara na.
Uwi na kayo. Mindoro ka pa.
Opo. Parang masakit po kasi.
Prank ba to?
Hindi. Wala pong sinabi sa akin, tita. So next time na pagkikita natin, hindi na po ganun yung maging reaction niyo. Pero okay lang naman po, hindi naman po ko ano, hindi naman po ko galit na.
Sa atin na lang siguro. Next time na lang yun, ano, bili na lang ako.
Oo, pasensya ka na.
Tayo na lang.
Oo, pasensya. Pasensya na po, tita. Pasensya na po talaga.
Sige. Dito na ako.
Tara.
Sige, ano na lang? Kain na tayo mamaya.
Di next time na lang sa ibang ano na lang. Tita, nice meeting you po. Nice meeting you po, tita. Sorry po. Dali.
Sorry ah.
Okay lang po, tita. Okay lang po.
Ito ba to? Ha? Hindi ko maintindihan. Umiiyak ba siya? Totoo ba to?
Nasaktan siya eh.
Ha?
Nasaktan siya, nasaktan siya.
Oh my God, hindi naman ako nagdidiscriminate, ha?
Tita, wait lang po.
Yulin, sorry.
Okay lang po, tita.
Sorry din.
Sorry din po kung hindi po ako pasok sa standards nyo.
Ay, grabe naman.
Hindi, hindi ko naman sinabi yun. Yulin, sorry.
Sorry rin, mami.
Sorry din po.
Balik ka sa harapan ko. Akala ko nasaktan.
Sorry, sorry mo.
Akala ko nasaktan talaga kita.
Hello po, nice meeting you po.
Ay, ayan na yung totoo. Nice meet yan.
Oh my God, ang ganda-ganda pa naman nito.
Hello po. Grabe naman.
Oo, oh, maganda talaga yun si Yulin.
Ang ganda-ganda ng mukha mo.
Ay, thank you po. Talaga, tita, hindi na yun. Totoo na yan.
Oo.
Ah, mabait talaga yan si mami.
Oo naman, napapanood din po kita, tita. Hello po.
Totoo ba? Ano yung video, ano video?
Ah, akala ko talagang
Hindi, lagi mo siya pinaprank. Lagi
Ah, oo.
nasaktan kita.
kayo nasa Facebook tsaka sa Reels. <laughs>
At ngayon, kakain na talaga tayo. So, ayun, nakita ni Mami special someone. And friend ko lang talaga si Yulin. Friends lang kami.
Apo. Pero malay mo, tita. Wow,
<laughs> Malay, malay mo sa future.
pinos talaga.
Oo.
<laughs>
Yeah.
Malamig na hindi ka.
Pero tita, boto ka sa akin in case maging...
Yes.
Huh?
Gustong gusto kita. Alam mo bakit?
Totoo po, tita. Bakit po?
Bakit?
Kasi hindi na ako mag-aalala saan matutulog si Alex. <laughs>
Yun yung worry niya pag naglayas yung anak niya. Hindi, nandun lang kay Yulin yun. May, may kama yun dun.
Oo.